Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang iba-ibang serbisyo binibigay sa mga senior. Halina panoorin natin ang video kong ito at kung bago kayo sa aking channel, subscribe, like and share at hit notification bell for my new video update. Let's start. Mga serbisyo sa libing at burial. A. dalawampu porsyento na diskwento at exemption sa V A T sa pagbili, pagbabayad ng mga sumusunod. Casket o urn embalming services, cremation viewing o wake cost. Pag-pick up mula sa hospital morgue, transport ng katawan patungo sa intended burial site sa lugar ng pinagmulan. Internment services kasama ang paghuhukay ng lupa para sa namayapa, pagpuno ng gravesite ng semento, at iba pang serbisyo sa aktwal na libing. Ang dalawampu porsyento senior citizen discount sa internment services ay kamakailan lamang idinagdag sa mga serbisyo ng libing at burial sa ilalim ng Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten. Ang pagbabagong ito ay ipinakilala matapos paboran ng Supreme Court ang apela ng gobyerno na baligtarin ang isang ruling noong twenty eighteen kung saan pumanig ang Cagayan de Oro Regional Trial Court, R T C, Branch labing pito sa isang pribadong kumpanya na nagbebenta ng memorial lots at nagsabing ang internment services ay hindi sakop ng senior citizen discount. Hindi sumang-ayon ng Supreme Court, binigyang diin na walang eksaktong depinisyon ng funeral at burial services sa umiiral na batas para sa mga senior citizens at na ang burial service ay sumasaklaw sa lahat ng serbisyo na may kinalaman sa final disposition, entombment, o interment ng human remains. B. Death Benefit Assistance na nagkakahalaga ng dalawang libong piso, na ibinibigay sa pinakamalapit na surviving relative na nag-alaga sa namayapang indigent senior citizen. Paano mag-avail ng death benefits para sa mga senior citizens? Hindi kasama sa dalawampu porsyento na diskwento ang obituary publication at ang gastos sa memorial lot. Ang taong maaaring mag-claim ng diskwento ay ang beneficiary o sinumang tao na sumagot sa mga gastos sa libing ng namayapang senior citizen. Maaari niyang i-claim ang diskwento sa pamamagitan ng pagpapakita ng death certificate ng namayapang senior citizen. Ang Department of Social Welfare and Development ang nagpopondo sa death benefits ng mga senior citizens.
Paano mag-avail ng senior citizen discount sa mga restaurant sa Pilipinas?
Ang mga senior citizens ay entitled sa dalawampu porsyento na diskwento sa mga restaurants at fast food chain sa bansa, halimbawa, Jollibee, K F C, McDonald's, at iba pa.
Pansarang panaklong tuldok. Para sa dine-in orders, maaaring mag-avail ang mga senior citizens ng diskwento sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanilang senior citizen, O S C A, I D sa oras ng pag-order o pagbabayad ng kanilang bill. Sa kabilang banda, ang mga orders na ginawa online ay maaaring bilhin na may diskwento sa pamamagitan ng direktang pagtawag sa food establishment at pag-inform sa kanila tungkol sa pangalan at I D number ng senior citizen. Ang customer ay dapat magpakita ng I D sa pagtanggap ng delivery, kung hindi, mawawala ng bisa ang diskwento.
Maaari ring mag-enjoy ang mga senior citizens ng government-mandated discount kapag gumagamit ng food delivery apps, bagaman maaaring matagalan ang pagproseso ng request. Sa Foodpanda, halimbawa, maaari mong malaman ang tungkol sa kung paano mag-avail ng senior citizen discount sa pamamagitan ng pagbubukas ng app, pagpunta sa help center, pagpili sa vouchers and rewards, at pag-click sa senior citizen and P W D discounts. Kapag umorder ng group meals sa mga restaurants, ang kombinasyon ng pinakamahal at pinakamalaking single-serving meal na may inumin ang magiging basehan ng dalawampung porsyento na diskwento upang matulungan ang food establishment na tansyahin ang single food purchase para sa isang individual na senior citizen.
Kung may maramihang senior citizen sa isang transaksyon, ang kabuuang bill ay hahatiin sa bilang ng mga tao upang kalkulahin ang aktwal na konsumo ng individual na senior citizen na entitled sa diskwento, Joint Memorandum zero one Series of two thousand twenty-two. Apat. Mga diskwento sa Utility A, limang porsyento, limang porsyento, na diskwento sa buwanang paggamit ng kuryente at tubig ng isang household na may senior citizen.
Tandaan, upang mag-avail ng diskwento, ang mga metro para sa tubig at kuryente ay dapat nakarehistro sa pangalan ng senior citizen na naninirahan doon.
Ang buwanang konsumo ay hindi dapat lumagpas sa isang daang kilowatts kada oras, one hundred kilowatt hours, para sa kuryente at tatlumpung cubic meters, thirty cubic meters, para sa tubig. Ang diskwento ay bawat household anuman ang bilang ng mga senior citizens na naninirahan doon.
Update, noong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't tatlo, isang panukalang batas na naglalayong itaas ang diskwento ng mga senior citizen sa mga bill ng tubig at kuryente sa sampung porsyento at exempt sila sa pagbabayad ng Value Added Tax, V A T, ay inihain sa House of Representatives. Inakda ni Cagayan de Oro City Representative Lorden G. Suan at ng mga kinatawan ng Misamis Oriental na sina Yevgeny Vicente B. Emano at Christian S. Unabia, ang panukalang batas ay naglalayong amyendahan ang Seksyon apat ng Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten, Republic Act Number nine thousand nine hundred ninety-four, na nagbibigay lamang ng maliit na limang porsyento na diskwento sa buwanang utility bills ng mga senior citizen.
B. limampu porsyento, limampu porsyento, na diskwento sa lahat ng konsumo ng kuryente, tubig, at telepono para sa D S W D accredited senior citizen centers at residential care institutions o group homes. Tandaan, ang mga establishmento ay alinman sa pinapatakbo ng gobyerno o non-stock non-profit domestic corporations na pangunahing itinatag at pinapatakbo para sa pangangalaga ng mga matatanda. Ang establishmento ay dapat na nag-ooperate na ng hindi bababa sa anim, anim na buwan at dapat may hiwalay na metro para sa nasabing utilities. lima. Pagbubuwis exemption sa pagbabayad ng Value-Added Tax, V A T, sa pagbili ng mga goods at services na tinalakay dito, exemption sa pagbabayad ng individual income tax basta ang senior citizen ay isang minimum wage earner. At sana naibigan nyo ang aking video tungkol sa iba't ibang diskwento para sa mga seniors at muli, kung bago lang kayo sa aking channel, subscribe lamang ito, like and share at hit notification bell para sa update ng bagong kong video. Salamat po.